Dahil naman sa dinadanas na El Niño ng ating bansa sa taong ito, kung saan ilang buwan nang hindi umuulan, May ten, nineteen ninety-two, nang isinagawa ang isang prayer rally ng religious group na Jesus Miracle Crusade o J M C para humiling ng ulan. Ito ay sa pangunguna ng leader nila na si Wilde Almeda. Pero bago ang araw na iyon ay hinamon pa nga nitong si Almeda ang ibang mga sekta na sila raw ang manalangin at magpaulan para nga matugunan ang problema ng bansa sa El Niño. Pero walang tumugon dito. At nang araw nga ng prayer rally nitong si Almeda ay nagulat ang lahat nang biglang umulan.
Sis, dito po tayo babalik. Kaya lang tanggap sa aking hamon, ako'y manalangin karagdaka, magsawa kayo sa ulan sa pangalan ni Jesus.
Sinusubaybayan ko po ang Jesus Miracle Crusade Ministry. Kaya alam ko po na si Pastor Almeda ay walang takot sapagkat ang kanyang sandata ay purity of heart, intentions, and motives. Pastor Almeda is a man of strong faith. Kaya minsan, nang hamon, pumunta tayo sa Luneta at magdasal ng ulan at ulan. Magdasal tayo na pahintuin ang ulan. Hihinto at ngayong gabi, merong mirakulo sapagkat bumagsak ang malakas na ulan.